What's up mga katabs? Nandito po tayo sa Holy Rosary Parish, Angeles City. Yan, naimbitahan po tayo ni Sir Jerome sa may kanyang TACSIYAPO Takoyaki, mga kasisiwayan.
Ali, play mo na.
Eto sir, babuhay natin. Kahit ano rito sir.
Yes, sir. Uh, ganito yung rules natin, sir. May three minutes ka para maubos yung takoyaki natin, mabuo itong puzzle, matanggal sa loob.
Mauna po to.
Yes, sir. Then, letter T, itong puzzle. Then, mapun itong apat na to, pag nabuo mo, sir, malagay dito sa loob, mananalo ka ng ten thousand pesos, sir. Handa ka na, sir?
Handa na sir.
Okay. Ready, get set, go! Only here at TACSIYAPO Takoyaki, guys. Santo Rosario Branch. two minutes and fifty seconds. Sir Tabs, basic na basic.
Boom.
Basic na basic, sir. Mainit ng konti, sir.
Grabe, sobrang init.
Main, mainit ng konti.
Mainit na mainit sir. Kasi loob eh.
two minutes and thirty seconds, sir.
Hirap ng busog ah.
ten thousand pesos cash prize for tonight. Pag nabuo, sir, tatlong puzzle na to ngayon. two minutes and seven seconds, sir. Basic na basic. Tatlo lang yan, sir. Tatlong puzzle lang yan. Basic na basic.
Busog na ako.
Mainit, sir.
Mm.
Malaman kasi, no, sir?
Mm. Dito lang, di ko na makakain eh. Kulang yata yung three minutes.
Sige, sir. Kayang-kaya, sir.
Wala tayong tubig. Pwede minum, sir?
Pwede, sir. Pwede, pwede. Pwede mo nang alisin habang nag-ano ka. Pwede mo nang...
Alisin to.
Yes, sir. Mamaya na pag lumamig. Para maumpisahan mo na. Letter T puzzle ang inu inuna ni sir. Letter T puzzle, guys. All here at TACSIYAPO Takoyaki. Main branch, Santo Rosario.
Wala tayong tubig.
Meron pong ano,
Konti na lang, sir.
Di natin.
Konti na lang.
fifty, fifty-five, sixty, seventy.
Last forty seconds, sir.
Four, four pieces.
Last forty seconds. Kayang-kaya pa, sir.
Mapalabang ka talaga rito.
Nahirapan tayo. <laughs> Mga katabs.
Eight, seven, six, five,
Yun lang, hindi, na, hindi natin kinaya.
three, two, one.
<laughs> Dito lang, oh.
Thank you, sir. Thank you, sir. Sir, Tabs.
Thank you, thank you, sir. Ayan. Yan sa mga TACSIYAPO.
Nandito tayo ngayon sa main branch, TACSIYAPO Takoyaki. Only here at Santo Rosario branch.
Yung what's up, mga, yung what's up mga katabs, hindi natin na ano yung puzzle, pero yan, sa mga gusto po lang kumain at pumasyal dito sa may Holy Paris, Holy, Holy Paris ba? Holy Rosary?
Holy Rosary.
Holy Rosary Parish, Angeles City yan. Pasyalan nyo po yung, pasyalan nyo po yung TACSIYAPO Takoyaki mga, mga katabs yan. Dito lang sa Angeles yan. Peace.
Thank you. Peace out. May consolation prize si sir dahil di niya nabuo ating puzzle ngayon na tatlong puzzle. Meron siyang five hundred pesos para sa TACSIYAPO Takoyaki, guys.
Yun, thank you kay sir.
Thank you.
Yan, Sir Jerome. TACSIYAPO Takoyaki.
Thank you, thank you, thank you guys.
Yan ang like.
Thank you.
Like, follow, comment, and share. Huwag makakalimutan. Sir Tabz Sakalam Malla.
By Jerome B. Olitoquit, TACSIYAPO Takoyaki brand. Come on.